Isang cinematic na short film or animation na nagsasalaysay tungkol sa tanong, ano nga ba ang meron sa ibang planeta na wala sa Earth? Simulan sa isang malungkot na imahe ng Earth. Polusyon, overpopulation, at mga bagyong sunod-sunod. Biglang lilipat ang eksena sa mga eksperimentong ginagawa ng mga siyentipiko. Telescope na nakatutok sa kalawakan, mga rover na gumagala sa Mars, at mga space probe na nakadiskubre ng mga bagong datos. Sa Mars, natuklasan nila ang bakas ng yelo, tanda na maaring may tubig. Sa Europa, buwan ng Jupiter, mayroong dagat na nakatago sa ilalim ng makapal na yelo, posibleng may buhay. Sa Titan, buwan ng Saturn, may methane lakes na parang kakaibang bersyon ng mga dagat natin. At sa iba pang exoplanets, may mga kondisyon na halos katulad ng Earth, oxygen, tubig, at tamang distansya mula sa araw. Ipakita sa animation ang futuristic na city dome sa Mars, mga astronaut na naglalakad sa alien landscape, at mga siyentipiko na nag-aaral ng samples. Sa dulo, iwanan ng narrator ang tanong, kung kaya nating tumira sa ibang planeta, bakit hindi muna natin alagaan ang ating sariling mundo na tanging sigurado nating tahanan? Ano nga ba ang meron sa ibang planeta? Malungkot na Earth, wide shot ng planet Earth mula sa kalawakan. Unti-unting nag-zoom in, makikita ang polusyon, siksik na syudad, at mga naguguhong kagubatan. Sa ating mundo, unti-unti nang nauubos ang yaman, polusyon, sobrang dami ng tao, at nagbabagong klima. Mga eksperto sa obserbatoryo, isang telescope na nakatutok sa kalawakan, mga siyentipiko nakamasid sa screen, kaya't ang mga eksperto naghahanap ng bagong tahanan sa mga bituin sa mga planeta. Mars Exploration, rover na gumagala sa pulang disyerto ng Mars. Sa Mars, natuklasan nila ang bakas ng tubig at yelo, maaring senyales ng posibleng buhay. Europa, Moon of Jupiter. CGI animation ng makapal na yelo, biglang may ilaw na tila dagat sa ilalim. Sa Europa, buwan ng Jupiter, may mga karagatang nakatago sa ilalim ng yelo. Isang misteryo, baka may kakaibang nilalang. Titan, Moon of Saturn. Dilaw na himpapawid, may mga lawa ng methane na parang kakaibang dagat. Sa Titan naman, may mga lawa. Hindi ng tubig, kundi ng methane. Isang mundong hindi tulad ng atin, ngunit posibleng tirahan sa hinaharap. Exoplanets. Visualization ng malalayong planeta sa ibang galaxy, may mga berdeng kagubatan at asul na dagat.
At sa labas ng ating solar system, may mga exoplanet na halos kapareho ng Earth. May tamang distansya sa kanilang araw at posibleng may hangin at tubig. Futuristic colony. Mga tao nakatira sa Dome City sa Mars, mga bata tumatakbo habang may spaceship sa background. Ganito ang pangarap ng mga siyentipiko, isang bagong simula sa ibang planeta. Malakas na tanong, balik sa Earth, isang batang nakatingin sa sirang kagubatan, tapos nag-shift sa imahe ng asul at buhay na Earth, ngunit kung kaya nating maghanap ng bagong mundo, bakit hindi muna natin ingatan ang ating sariling tahanan, ang tanging mundong sigurado nating meron tayo? Malungkot na Earth, polusyon, trapik, nasusunog na kagubatan. Unti-unti nang nasisira ang ating mundo. Polusyon, sobrang dami ng tao, at matinding pagbabago ng klima. Mga siyentipiko sa observatory nakatingin sa teleskopyo, kaya ang mga eksperto naghahanap ng sagot sa kalawakan sa ibang planeta. Rover sa disyerto ng Mars. Sa Mars, natuklasan nila ang bakas ng tubig at yelo, maaaring senyales ng buhay. Europa, buwan ng Jupiter, makapal na yelo, dagat sa ilalim. Sa Europa, may dagat na nakatago sa ilalim ng yelo. Isang misteryo, baka may kakaibang nilalang. Titan, buwan ng Saturn, may mga lawa ng methane. Sa Titan, hindi tubig ang dagat kundi methane. Kakaiba, ngunit posibleng tirahan balang araw. Mga exoplanet sa malayong galaxy, asul na dagat, berdeng kagubatan. At sa malalayong exoplanet, may mga mundong halos kapareho ng Earth. May tubig, hangin, at tamang distansya mula sa araw. Futuristic colony sa Mars, Dome City, spaceship, mga batang naglalaro. Ganito ang pangarap ng siyensya. Isang bagong simula, isang bagong tahanan sa kalawakan. Balik sa Earth, batang nakatingin sa sirang gubat, transition sa masiglang asul na mundo. Ngunit kung kaya nating maghanap ng ibang planeta para tirhan, bakit hindi muna natin alagaan ang mundo na tiyak na meron tayo? Malungkot na Earth, polusyon, trapik, nasusunog na kagubatan. Unti-unti nang nasisira ang ating mundo, polusyon, sobrang dami ng tao, at matinding pagbabago ng klima. Mga siyentipiko sa observatory nakatingin sa teleskopyo. Kaya ang mga eksperto naghahanap ng sagot sa kalawakan, sa ibang planeta. Rover sa disyerto ng Mars. Sa Mars, natuklasan nila ang bakas ng tubig at yelo, maaaring senyales ng buhay. Europa, buwan ng Jupiter, makapal na yelo, dagat sa ilalim. Sa Europa, may dagat na nakatago sa ilalim ng yelo.
Isang misteryo, baka may kakaibang nilalang, tunog ng pag-crack ng yelo. Titan, buwan ng Saturn, may mga lawa ng methane. Sa Titan, hindi tubig ang dagat kundi methane. Kakaiba, ngunit posibleng tirahan balang araw. Tunog ng alon pero mas mabigat, parang liquid methane. Mga exoplanet sa malayong galaxy, asul na dagat, berdeng kagubatan. At sa malalayong exoplanet, may mga mundong halos kapareho ng Earth. May tubig, hangin, at tamang distansya mula sa araw. Malambot na whoosh habang nagpapalit ang mga eksena. Futuristic colony sa Mars, Dome City, spaceship, mga batang naglalaro. Ganito ang pangarap ng siyensya, isang bagong simula, isang bagong tahanan sa kalawakan. Tunog ng spaceship na umaandar, tunog ng mga batang tumatawa. Balik sa Earth, batang nakatingin sa sirang gubat, transition sa masiglang asul na mundo. Ngunit kung kaya nating maghanap ng ibang planeta para tirhan, bakit hindi muna natin alagaan ang mundo na tiyak na meron tayo? Tunog ng ibon, malinis na hangin, payapang dagat. Malungkot na Earth mula sa kalawakan, zoom in sa polusyon, trapik, at nasusunog na kagubatan. Unti-unti nang nasisira ang ating mundo. Polusyon, sobrang dami ng tao, at matinding pagbabago ng klima. Mabigat na piano, tunog ng hangin, sirena sa malayo. Observatory at mga siyentipiko, teleskopyo nakatutok sa kalawakan. Kaya ang mga eksperto naghahanap ng sagot sa kalawakan sa ibang planeta. Sci-fi ambient sound, telescope, whoosh, zoom in. Rover na dahan-dahang umaandar sa pulang disyerto ng Mars. Sa Mars, natuklasan nila ang bakas ng tubig at yelo, maaring senyales ng buhay. Europa, buwan ng Jupiter, makapal na yelo, lumiwanag ang dagat sa ilalim. Sa Europa, may dagat na nakatago sa ilalim ng yelo. Isang misteryo, baka may kakaibang nilalang. Ethereal ambient sound, tunog ng pag-crack ng yelo. Titan, buwan ng Saturn, dilaw na himpapawid, lawa ng methane. Sa Titan, hindi tubig ang dagat, kundi methane. Kakaiba, ngunit posibleng tirahan balang araw. Deep sci-fi base, tunog ng malapot na alon. Mga exoplanet sa galaxy, may asul na dagat at berdeng kagubatan. At sa malalayong exoplanet, may mga mundong halos kapareho ng Earth, may tubig, hangin, at tamang distansya mula sa araw. Futuristic Dome City sa Mars, spaceship sa background, mga batang naglalaro. Ganito ang pangarap ng siyensya, isang bagong simula, isang bagong tahanan sa kalawakan.
Epic uplifting theme, spaceship sounds, tawa ng mga bata, balik sa Earth, batang nakatingin sa sirang gubat, biglang transition sa masiglang asul na mundo. Ngunit kung kaya nating maghanap ng ibang planeta para tirhan, bakit hindi muna natin alagaan ang mundo na tiyak na meron tayo? Malungkot na Earth, polusyon, trapik, nasusunog na kagubatan. Nasisira na ang ating mundo. Polusyon, sobrang dami ng tao, at nagbabagong klima. Malungkot na piano, tunog ng hangin, mga siyentipiko sa observatory, teleskopyo, cut sa rover ng Mars. Kaya't naghahanap ang mga eksperto ng sagot. Sa ibang planeta, sa Mars, may bakas ng tubig at yelo. Europa, dagat sa ilalim ng yelo. Titan, lawa ng methane. Sa Europa may dagat na nakatago sa ilalim ng yelo. Sa Titan may kakaibang dagat ng methane. Exoplanets na may dagat at kagubatan. Futuristic dome city sa Mars. At sa mga exoplanet may mundong halos katulad ng Earth. Ganito ang pangarap ng siyensya. Balik sa Earth, batang nakatingin sa sirang gubat, biglang transition sa masiglang planeta. Pero kung kaya nating humanap ng ibang tahanan, bakit hindi muna natin alagaan ang mundo na tiyak na atin? Ano nga ba ang meron sa ibang planeta na wala sa Earth? Bakit gustong-gusto ng mga siyentipiko na tumira sa ibang planeta? Kung ang Earth ay nasisira na, saan tayo susunod na titira? Sa Mars, may yelo. Sa Europa, may dagat sa ilalim ng yelo. Sa Titan, may dagat ng methane. Pero, sapat ba ito para iwan ang Earth? Kung kaya nating maghanap ng bagong mundo, bakit hindi muna natin ingatan ang ating mundo ngayon? Malungkot na Earth, pollution, traffic, sirang gubat, cut sa Mars, Europa, Titan, exoplanet. Sobrang bilis, parang trailer style. Ano nga ba ang meron sa ibang planeta na wala sa Earth? Alam mo ba? May mga bagay sa ibang planeta na wala sa mundo natin. Kaya gustong-gusto itong tuklasin ng mga siyentipiko. Push transition sounds bawat planetang ipinapakita. Wide shot ng Earth mula sa kalawakan, umiikot, makulay at buhay, bata o tao na nakatingin pataas sa langit, silhouette. Kung kaya nating humanap ng ibang planeta, bakit hindi muna natin alagaan ang ating mundo? Kung kaya nating maghanap ng ibang tahanan, bakit hindi muna natin ingatan ang mundo na tiyak na atin? Tunog ng ibon at banayad na hangin sa huling segundo. Alam mo ba, may mga bagay sa ibang planeta na wala sa Earth, kaya't pilit itong pinag-aaralan ng mga siyentipiko.
Sa Mars, may natuklasang bakas ng tubig at yelo, senyales na posibleng may buhay. Sa Europa, buwan ng Jupiter, may dagat na nakatago sa ilalim ng makapal na yelo. Isang misteryong naghihintay madiskubre. Sa Titan naman, buwan ng Saturn, may mga lawa. Hindi ng tubig, kundi ng methane. At sa malalayong exoplanet, may mga mundong halos kapareho ng Earth, may tubig, hangin at tamang distansya mula sa kanilang araw. Ganito ang pangarap ng siyensya, isang bagong simula, isang bagong tahanan sa kalawakan. Ngunit kung kaya nating maghanap ng ibang planeta para tirhan, bakit hindi muna natin alagaan ang mundo na tiyak na atin? Alam mo ba, may mga bagay sa ibang planeta na wala sa Earth. Quick montage, Mars, Europa. Sa Mars may yelo, sa Europa may dagat sa ilalim ng yelo, sa Titan may kakaibang dagat ng methane. Fast cuts bawat planeta, trailer style. Pero kung kaya nating humanap ng bagong tahanan, bakit hindi muna natin alagaan ang mundo na tiyak na atin? Transition pabalik sa masiglang Earth. Kung kaya nating humanap ng bagong planeta, bakit hindi muna natin alagaan ang mundo na tiyak na atin? Your planet Earth, Earth Space. Sa Mars, may yelo. Sa Europa, may dagat sa ilalim ng yelo. Sa Titan, may dagat ng methane. Pero sa kabila ng lahat ng nadiskubre, bakit nga ba mas pinipili nating tumingin sa malayo kaysa alagaan ang ating sariling mundo? Earth, Your Science, Space Exploration. Habang nasisira ang Earth dahil sa polusyon, sobrang dami ng tao at matinding pagbabago ng klima, ang mga siyentipiko ay patuloy na naghahanap ng bagong tahanan. Sa Mars, may natuklasang yelo. Sa Europa, may karagatang nakatago sa ilalim ng yelo. Sa Titan, may mga lawa ng methane. At sa malalayong exoplanet, may mga mundong halos kapareho ng Earth. Oo, kamangha-mangha ang mga natuklasan sa ibang planeta. Pero bakit nga ba mas ginugusto nating tumira sa malayo kung hindi pa natin kayang alagaan ang mundo na tiyak na atin? Save Earth, Space Exploration, and Future.